Hi guys! Ngayon ay magdidilig ako ng aking mga halaman. Anuhin ko muna tong hose. Ayan. Turn on ko muna. Diligan ko yung aking mga halaman kasi mainit ngayong araw na to. Ayan. Wala. Maaraw pala ngayon guys. Baka bukas uulan na naman kasi kahapon umulan. Nag-storm. Ayan. Magdilig tayo. So, ito yung aking hose. Ganunin mo lang yan siya. Ayan. Dilig na tayo ng halaman, guys. Kaya didiligan ko to. Yung raspberry ko, guys, ay nala, nal-, lumabo na siya. Lumabong. Lumabong na rin itong aking mga seeds. Yung aking palm tree, guys. Ayan. Klabo. Namatay itong aking ano, blueberry. Ewan ko kung bakit. Yung strawberry.
Future. We'll talk a bit about that. You're good girl, get on out. With that.
I mean, it's
It's being mean to you, but I can easily find it because it's not getting My Little Pony. So I sneak
I see.
snippets of it.
Mm.
That's all if we can get them here. Oh, that's right.
Sinindihan ko lang tong ano, basura dito sa labas. Yan, masusunog lang to. Sobrang ganda pala ngayon ng araw, guys. Oh, tingnan nyo. Diba? Yun yung aking sayote sa taas. Yan. Sobrang ganda ng araw ngayon. Maaliwalas. Tadang! How gorgeous was that? My Garden of Eden. Garden of Eden. Birds here as well. Ooh!